So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Andito ulit ako, Mamay Love Advice, upang magbigay na naman ng mga tips, okay, tungkol sa pag-ibig. Kaya mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko, kung gusto nyo ng mas marami pang mga tips tungkol sa pag-ibig, sa baba ng kamay ko may subscribe button at notification bell. Kahit alin dyan mga kamamay, pindutin nyo para maging updated kayo sa mga video ko pang gagawin. So huwag na natin patagalin, umpisahan na natin ang ating topic ngayong gabi. So ngayong gabi pag-uusapan natin yung mga sign, okay? Yung mga sign kung papaano ba ma-in love ang isang lalaki. O kung ano ba yung mga sign o ganito yung mga ginagawa ng isang lalaki kung in love siya. Okay, kaya mga girls, kapag ka nakita nyo na ganito yung body movement o ganito ang isang lalaki, ibig sabihin in love po ito. So number one tips, huhumaling siya sa'yo. Okay? So nahuhumaling ang isang lalaki sa isang babae kapag ka siya ay in love. Halos oras-oras, walang oras na inurasan, ikaw lagi ang iniisip niyan. Kahit nasan yan, kahit naliligo, kahit nasa banyo, o kahit na ano pang ginagawa niyan, basta yan ay in love sa'yo, ikaw lagi ang iisipin niyan. Kapag ka siya is nahumaling sa'yo, yung mga ayaw mo, kapag ka sinabi mo sa kanya, susundin niya yon. For example, tinanong ka niya, ano ba miss ang gusto mo? Ano ba ang gusto mo sa isang lalaki once na tinanong niya? Pag sinabi mo na ayoko sa nagyoyosi, ayoko sa nag-iinom, aalisin niya yan. Okay? Aalisin niya yan dahan-dahan. Kung kaya niyang alisin ng biglaan, aalisin niya. Sa madaling sabi, makikinig yan sa taong nagugustuhan niya. Especially kung ikaw yon, di ba? So number two, lagi yang energetic. Lagi yang inspired. Makikita nyo yung mga lalaking in love, lagi lang silang nakangiti, masaya, parang wala na silang problema sa mundong ibabaw. So ang feeling na talagang punong-puno ng pagmamahal yung kanilang puso, yung feeling na talagang happy-happy sila, halos kahit na siguro masunugan sila ng bahay, okay lang sa kanya. Nakangiti pa rin siya dahil sa in love yung mga yan. So energetic din sila mga kamamay. Okay, pag sinabi mo dyan na gusto mo ng tinolang manok, ayan, hahabulin niya yung mga Tagalog na manok dyan, mahuli lang at okay, maluto niya at maibigay sa inyo. Pag sinabi mo na gusto mo ng mangga, okay kahit sobrang taas pa ng puno, aakyatin niya yan, maibigay lang sa'yo. So ganyan po kaming mga lalaki pag na in love. Pag napansin nyo yan, na energetic kami, lagi kaming masaya, okay, so in love po kami pagka ganyan.
Okay? So number 3, ikaw lagi ang kanyang nasa isip. Okay? So gaya nga ng sabi ko kanina, so walang oras na hindi kanya iniisip. Lagi siyang masaya pag nakikita ka niya. Okay? Kapag hindi ka nakita sa isang araw, parang ang lungkot-lungkot niya. So sa madaling sabi, ikaw yung buhay niya, ikaw yung inspirasyon niya sa bawat bagay na ginagawa niya sa araw-araw. Kaya kapag ka in love ang lalaki, so lagi kanyang iniisip, ini-imagine kanya. Number 4, switch emotion. So ito, talagang nangyayari po ito. Kapag ka ikaw is malungkot, ikaw babae, girl, malungkot ka. So yung lalaki naapektuhan, nalulungkot din siya. So vice versa, kung masaya ka naman, so pwede mong ipasa yung good vibes, magiging masaya rin ang mga lalaki once na masaya ka. So sa madaling sabi, itong switch emotion na to, ito yung nararamdaman mo na ipapasa mo sa kanya. Okay, pag malungkot ka, apektado rin yung lalaki. Number 5. So, ini-imagine niya na naggaganon kayo. So, ito po is para sa mga taong in love. Okay? So, what I mean dito sa ating isang tips na to, ini-imagine niya na naggaganon kayo. Ibig sabihin, ini-imagine niya na yung taong gusto niya, na ang taong mahal niya, is kasama niya sa isang bagay na yon. So, masaya siya sa ganon, na-enjoy niya yung mga bagay na ganon. Number 6, ikaw ang priority nito. Okay? Sa madaling sabi, ikaw yung inuuna niya sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng pupuntahan mo. Ito yung mga tao na isang tawag mo lang, isang text mo lang. O nasaan ka na, pwede bang samahan mo ako? Pupunta lang ako sa ganito. Wala kasi akong kasama, pwede mo ba akong samahan? So isang tawag nyo lang, hindi na nagpapadalawang tawag pa yan. Sasamahan ka niyan at kahit na anong busy pa nung tao na yan, ikaw pa rin yung uunahin. Kaya napakaswerte mo kapag ka ikaw ang priority ng isang tao. Kasi in love yan sa'yo. Number 7, in love yan sa'yo kung handa niyang gawin ang lahat. Okay? So kahit sino pa ang may hadlang o sino pa ang hadlang sa inyong pagmamahalan or kung sino man ang pumipigil sa kanya upang mahalin ka o kung ano man yung pwedeng pumigil, okay, sa pagmamahal niya sa iyo o sa pagmamahal mo sa kanya. So ikaw yung tipo na babae na kaya kanyang ipaglaban. Okay? So sa madaling sabi, kahit bundok tatawirin yan, kahit bituin susungkitin yan, maibigay lamang sa iyo ang lahat. Kaya kanyang ipaglaban kahit magulang or pamilya mo pa ang humadlang sa kanila o kung sino pang tao.
Okay? Kahit na anong nagawa mong kasalanan, kahit na anong meron pa sa ugali mo, ipaglalaban ka niya. So sign yan na gusto ka ng isang tao, gusto ka ng isang lalaki o seryoso sa'yo yan. Okay? So sa madaling sabi, ikaw o siya yung hero mo. Okay? Siya yung magliligtas, magtatanggol sa'yo kahit ano pa ang humadlang sa pag-iibigan ninyo. So sana mga kamamay makatulong ang mga tips na na-share ko sa inyo upang mabasa nyo or malaman nyo kung sino ba talaga yung mga lalaking nagmamahal, seryoso sa pag-ibig. Kaya mga kamamay, ginagawa ko ng mga tips yung mga ganitong klase ng usapin para makatulong din tayo kasi every day, every minute, every hours, may mga tao na broken hearted, may mga tao na talagang nagdududa or nagtataka kung ano nga ba talaga yung nararamdaman nila, ano ba talaga yung mga signs na ipinapakita ng lalaki sa kanila. Baka mamaya, sayang lang pala yung oras nila, sayang lang pala yung panahon nila sa taong ito, sa lalaking ito. So, nabibigyan natin sila ng idea. Okay? So, bago ko tapusin mga kamamay ang ating video ito, so isa lang laging hinihiling ko kung gusto nyo po ng mga ganitong klase ng usapin, ganitong klase ng topic and videos, sa baba ng kamay ko, just click the subscribe button, notification bell, and join button. Kahit alin dyan mga kamamay, pwede nyo po yung pindutin para maging updated kayo sa mga video ko pang gagawin. So maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nagme-message. So mag-comment ka na rin if ever na meron kang problema pagdating sa pag-ibig. So gagawa ko ng video yan pag nabasa ko. So paano mga kamamay, hanggang dito na lang muna tayo. See you for our next video. Paalam!